Formal na ngang inilunsad ang One R F I D para sa lahat ng toll gate dito sa Luzon. Kaya sino nga ba ang pipiliin mo sa dalawang ito? Tutulungan kita, kapatid. Kailangan mo munang malaman na ang bawat isa dito ay may sariling mobile application. M P T Drive Hub para sa easytrip at AutoSweep R F I D para naman sa AutoSweep. At dahil pwede kang mag-load real-time sa mga nabanggit na mobile app, tingnan natin kung magkano ang transaction fee per load. Kung ang pangbayad mo ay diretsong manggagaling sa iyong savings account, ang babayaran mong transaction fee ay sampung piso para kay easytrip at thirteen pesos naman para kay AutoSweep. Kung e-wallet naman ang iyong pambayad, maglalaro ng one percent to one point nine percent ang iyong babayaran na transaction fee sa easytrip at flat rate na thirteen pesos sa AutoSweep. Kung credit card naman, one point nine eight percent ang transaction fee sa easytrip at libre sa AutoSweep. Kaya upang makatipid ay i-check nyo kung alin sa mga ito ang regular nyong ginagamit pambayad. Follow for more money tips and stay smart out there.